Miss Angelica Panganiban, ipinagtanggol si Paulo Avelino sa mga akusa sa kanya. Kalat na kalat sa Twitter o X na ginagamit lang daw umano ni Paulo itong si Kim Chiu. Kapag talaga sikat, kaakibat ang mga haters sa paligid. Buti na lamang noon pa man bago nagkatambal ang KimPau, nariyan si Angge. Alam ang ugali ni Papi dahil nakatrabaho na ito noon. Kilalang kilala na hindi ganoong klaseng lalaki ito. Maging siya ay makakimpaw din at malaki ang tiwala na hindi sasaktan ng kaibigan. Samantala, kasabay ng mga, ng mga panghuhusga, nariyan din ang mga supporters upang ipagtanggol ito. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, "It's okay, Mister Paulo Avelino. Nandito kaming lahat. Naniniwala sa'yo at hayaan mo lang sila. Ang importante ay masaya ka. Kayo ni Kim, hindi ka bibigyan ng biyaya kung talagang hindi mabuting tao. Lord's no will. Siya ang mga nakakaalam kung gaano kalinis at kabuti ng ating puso. Walang karapatan ng iba na manghusga sa kung ano at sino tayo." Ayon pa sa isang komento, "Isa ako sa nagtatanggol kay Pau doon sa X o Twitter. Grabe yung rockstar doon. Sinisira talaga niya si Papi. But we got your back, Pau. Pati mga nagmamahal kay Kimi o Kim Chiu, mga bestie niya, nakikita kung gaano kabuti. Huwag pansinan ang mga haters. The more na pinapansin sila, mas lalo lang silang nagiging mayabang. Panghusga. Anong segredo?"
Don't forget to comment your opinion. Like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.